The biggest rap analyst, The biggest rap career ender, The biggest asumero in social media, The biggest Lamok, hindi nagpahuli nga si MG sinampal niya nga agad sa mukha itong pilinggero na si Whamos Cruz dahil sa sinabi niyang ayaw niya makipag collab sa sikat na rapper na si Smugglas na ngayon ay nasa Batang Quiapo, hindi naman daw niya ma-appreciate si Smug. Sa fliptop lang naman daw nakilala at hindi sa pagrarap sabe pa ng lamok, bobo daw at walang alam si Whamos kay Smugglas sabe ni MG si Smugglas daw kasi kinuha siya sa fliptop kasi sikat si Smug sa kanta nila na 187 Mobsta, Shockra, at talagang talentado si Smugglas mag-rap, hindi katulad ni Lamok, maliit at utak sana nag-research muna siya patungkol sa tao hindi yung basta makapagbigay lang ng trigger. Naghirap makapagambag sa industriya ng hip-hop, sana respeto na lang. Para sa akin nga ay matagal na sikat si Smugglas, hindi lang siya ma-appreciate ng mababagal ang utak katulad ni Lamok at isa siya sa mga naunang MC sa fliptop at isa siya sa may mabilis na rap skill na rapper.